Mga kaparmer, ituloy natin yung ating vlog. Ayan, para makita nyo ng maigi itong
Pre, sabi mo, wala yung mga laman ng kamuting kahoy.
<laughs> nag-landslide.
Ilang piraso na lang.
Landslide. Lupa. Dito sa Purok 6 ito pa rin, oh. Purok 6, Amyanan, Pintong Bukawe. Ayan. Grabe, tinamaan ng ganitong paglandslide. Gawa nga ng nasa ibabaw ito ng Upper Wawa Dam. Yan. Ito yung ibabaw ng Upper Wawa Dam na kasalukuyan ngayong ginagawa, mga idol. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Oh. <laughs> Hindi pa kami nangangalahating makaakyat. Wala, napakataas. Nangabuwal, mga idol, yung mga saging. <laughs> Delikado kayo kay Kuya Roger. <laughs> Nagsariling nabungkal yung mga gabi, pare. Nagsariling binungkal yung mga gabi. Tignan niyo naman nangyari dito sa buho, eh, mga ka-idol, oh. Shout out sa iyo, Boy Sardinas. Kung nandito sana yung kubo mo, sigurado lusak ka na dito. Oh, mga laman ng gabi, oh. Ang lalaki. Pero paano natin maiuwi yan? Bigat-bigat.
Kahoy, no?
Oo. Oh, malapit na tayo sa ibabaw. Kalahati na. Tignan nyo, mga idol, oh.
Laki pala nito, pre. May, ano?
Grabe ang nangyari, oh. Oh. Laki. Sus. Kung nandito ka, pare, wala ka ng buhay niyan. Pagka natabunan yung paa mo ng lupa, dadaos-dos yung lupa sa likod mo, wala na. Eh, may tubig pa. Ayan po, mga idol, oh. Napakalapad. Whew.
Nasa 3 hektarya yata ito.
Mga ano to pre, apat.
Oo. Estimated ni Vice si Copper sa 4 na hektarya ito. <clears throat> Grabe. Oh. Mga idol, oh. Ayan po yung dam na ginagawa. Yan. Oh. Yan yung ilog mga idol. Grabe pala ng sinakop ng tubig pre, oh. Yung brown na yon. Kaya pala nag-level 0 dito eh.
Grabe pala yung, ayun oh, kitang-kita yung ano, dinaan ng tubig.
Kaya lumambot dito. Oo, kaya lumambot. Yan. Akyat tayo mga idol. <clears throat> Ito, pre, hindi mo na ito pwedeng tamnan. Madidisgrasya ka dyan. Tatamnan mo yan, oh, napakalalim. Oh. Sa kakadaulan, bulagta ang mga tanim mo dyan.
Takot mo lang.
Oo. Ha?
Takot mo lang.
<laughs>
Abutan ka rito ng ulan.
Ay, wala na. Kasi lumalambot yung lupa eh.
Kita mo mga saging yan, pre, oh.
Oh, grabe yun oh. Tignan mo. Pre, may gumuho dito na ano, na kuweba.
Mayroon yan.
Ayun oh. Kalagitnaan ng ano. Kalagitnaan ng bundok, ba't biglang gumanon? Dito sa, naku, baka mabigatan pre. Biglang bumaba dito sa atin. Ha? <laughs> May kuweba dito. Sa ilalim nito. Biglang sa bigat, nag-bar down. Yan mga idol. At ating munang kunan doon sa ano. Kunan mo dyan.
Yan mga idol, at puputulin ko na dito ang ating vlog. Yan. Total, nandito na tayo sa ibabaw. Kitang-kita naman na yung ano, yung naglandslide. Babalikan natin yung portion na yun. Yan. Ayan po. Yan. Grabe. Yan, punta natin doon sa kabila na yun. Ba't nagkaganon to? Ito ang pinakamataas na parte. Kaya dito, pwede natin mapicturan ng maayos. Yan. Yan mga idol. At puputulin ko na dito ang ating vlog. Shout out Baboy Sardinas. Yan. Ang inyong ka-farmer, Tabak farmer na pumunta dito sa gumuhong lupa. At ayun. Pre, tapat na tapat yung dam oh, kung saan gumuho. Yan. Pati yung eskwelahan doon na pinagawa ng Mapua, lumubog mga idol oh. Laking kaso niyan. Hanggang ngayon eh hindi pa yata nababayaran. Yan. Yan yung pinagawa nila Jessica Soho nung araw. Yan, i-zoom ko. Makita nyo. Yan. Yan mga idol. Yan yung Upper Wawa Dam. Kung makikita nyo yung brown na yan, yan yung naimbakan ng tubig nung dumaang bagyo. At itong tapat na to, ito yung gumuho. Ayan oh. Target na target. Oh, ayan. Oh. Yung taas na yan at itong baba nito gumuho. Yan. Yan na mga idol oh. Nagtatagpo na. Yan. Yan yung Wawa Dam, Upper Wawa Dam, at ito yung gumuho. Yan.
Yan. Yan. Okay. <clears throat> Hanggang dito lamang ang ating vlog. Ang inyong ka-farmer, Tabak Farmer, paki-subscribe and share my YouTube channel. And shout out Boy Sardinas, Mami Sharma, at sa lahat ng mga nasa sponsor na Team Taghirap. Yan, kung meron pa. Tabak Farmer, bye-bye.